So, yan guys. Ayan. Hala, huli ka, huli ka, huli. Huli.
फेरि मासु होइन दोहोरी चल्छ क्या।
Wala anong kinain mo? Anong kinain? Hindi, kita yung puti.
Oh my God! Wow!
Ito. Ano yan? Ano yan? Ah. Anunas, Angeles City.
What?
Nito ngayon pa lang. Anunas, Angeles City. Joke lang. Anunas daw po siya. Titikman natin, guys. Nangunguna si Sis Rowena.
Wow.
Parang ano, may lasa, no? Nang may kagaya siyang lasa.
Ano ba kasi yung lasa nito?
May kalasa siya. Ano bang kalasa nito?
Mangga na. Ayan.
Ayun.
Nakain ko pala yun.
Oh.
Mangga siya na. Alam mo yung mangga na malaki? Wow! Ito yung anunas dala ni Sis Jennifer. Oh. Mm. Ah!
प्रश्न सोध्नु न।
Hello! Mga kapatid ko sa pananampalataya, oh. Anunas. First time ko makakain nito. Ano yan? Anunas Angeles City.
Wow!
Ano yan? Ano? Anunas.
Parang guyabano na atis.
Parang mangga yun siya. Ang yung lasa niya, mangga na yung malaki. Na kulay,
Sa akin parang
kulay red. Sarap naman ito.
Galing Fantastic.
Lang. First time ko to guys, oh. Dala ni Sis Jennifer.
First time kumakain.
Parang atis na guyabano. Parang atis.
Ganito pala yun.
Makain pala to.
Ito, doon sa ano, sa
Hindi na siya mag-ano.
Malaki tong puno.
May papaya rin sa bahay. Papaya?
Kaya gabi. Magtanim kaya ako.
Kaya nga, totoo kaya to? Ito, ito katawan.
Sis, kinarir ko ah.
Masarap siya.
Vlog na po.
Sarap siya, guys. Anunas. Kain ka ng anunas? Maghiwa ka niyan, maghiwa style.
Yan po yung ano.
Masarap siya. Ano masasabi mo, guys? Oh. Ayan si Kuya. Ano masasabi mo?
Hindi ko alam yung lasa.
Hindi mo alam ang lasa? Pero masarap.
Kanya, doon talaga ito ay.
Oh, masarap daw, guys.
Umalis. Kanino galing?
Naniniwala na ako doon. <laughs> Kay Sis Jennifer, mag-thank you ka.
Thank you po daw, sabi ni Mama.
Ah! <laughs> Thank you daw, sabi ni Mama. <laughs> Ah, malaki din siya. Iba pala ang color niya, red. Maghiro sa susunod ko.
Hindi na makasalita.